Hello mga loves! Kumusta po kayong lahat? Good morning po sa atin lahat dyan, mga ka-reels, sa ating mga subscribers dyan. Kamusta po? Sa ating mga kapigis, hello! Ayan. Kamusta po ang ating mga pigis dyan? Hmm, yung iba tapos na silang kumain, busog na. Kaya ayan. Na, paano na siya? Nabilaukan. At saka yung iba ay kumakain pa din, umiinom. Ayan. So nga pala mga loves, nako, yung, yung pasaw nila nandito na sa braso ko. Ganun talaga pag buhay hograiser tayo. Parang madudugyutan na din, pero huwag mag-alala. Maliligo din naman tayo at maging maayos din tayo ulit mamaya-maya. So, dito sa amin ay mag ano tayo, mag pag-uusapan natin yung pagbibenta ng mga alaga ng, ang tawag doon, live weight. Yung ibang tawag nun is live weight at saka rasyon yun dito sa amin, yung ibibenta mo na magbasihan yung karne. Yun yung timbangin nila. So, dito sa amin, wala kasi masyadong live weight. Wala namang, hindi ko alam sa ibang lugar kung meron, pero dito sa amin talaga is walang pumapasok na kumuha ng live weight na galing sa ibang, ano, ibang lugar kasi nga iingat din tayo at saka baka may makapasok na mga sakit galing sa buyer kasi kung saan-saan yan sila pumupunta pag nag-live weight tayo. Tapos may ano, ang tawag doon, iniiwasan natin na magkakasakit yung, yung kumbaga usong-uso yung A S F dati, di ba? So, ang sa atin, ang pamamaraan natin sa pagbenta is rasyon. Kumbaga, timbang ng karne. Pwede din kung katayin mo at saka ikaw na din yung magbibenta. Sa per kilo, benta mo na lang sa mga kapitbahay, ganun. Pero meron na kasing gumagawa niyan dito sa amin. <clears throat> So, ngayon, ang, ang ano natin is rasyon. Tapos, mm, ano lang yan sila sa palengke. So, hindi talaga sila kukuha ng, ng tag, Yung tawag dito. So, every week, weekly sila, hindi yung kumbaga araw-araw meron silang, araw-araw meron silang ano, meron silang, ang tawag doon, kinakatay, pero hindi naman karamihan yon. So, ang marami na ano talaga nila, nabintahan ng karne is uh, Sabado at Linggo. Biyernes yata mukhang meron pero hindi masyado. So, dito talaga sa Linggo. Linggo maraming katay. Kaya madalas, <clears throat> kinukuha yung alaga natin ay Linggo, Sabado ng hapon, pagrasyon. Kasi nga bibenta nila, malakas yung benta, malakas yung ano ng karne sa Linggo. So, ganun yung pamamaraan namin dito, rasyon sa ano lang, sa stall sa palengke. Ganun. Pero meron ding ay ba kumukuha doon lang sa mga stall, sa mga maliliit lang na may paihaw-ihaw dito. Ganon, kumukuha din yan sila. Pero may ano lang yan, may limit sa bawat isang, dalawang beses isang linggo, ganon. Isa, minsan dalawa, depende kung may mga okasyon. <clears throat> Tapos, ang maramihan talaga is sa merkado, sa downtown. Marami silang ano doon. Pag linggo maramihan, minsan lima. Yung nakaraan, yung limang ano ko, limang piraso ay sabay-sabay yun iniihaw, isang ano lang, balilinggo. So, ganon dito. At uh, saka pag ano, pagkakaalam ko sa live weight ay maramihan yan sila, kumukuha ng maramihan, yung baga mga twenty, ganon, uubos nila yan. So, meron yan papunta doon sa city. E sa amin, nasa province, medyo malayo-layo sa city, wala masyadong nakapasok dito sa barangay namin na kumukuha ng live weight. <clears throat> Yung iba ay gusto ng live weight kasi nga walang hassle. Diretso na yan, timbangin lang yung ano, isang buong baboy, tapos magkano yung timbang nun, ayun yung babayaran ng buyer. At saka pag rasyon kasi, kinakatay pa, tapos yung karne lang, hindi mo isasali yung laman loob. Tapos, ano, magkaiba yung presyo nun. Hindi magkapareho. Iba yung pri-, ano, iba yung presyo ng uh, live weight at saka iba din yung presyo ng rasyon. So, For me, maganda pag maganda yung rush, ah, ano, live weight pag merong kumukuha na supplier na ano talaga, yung baga suki mo na, kahit na mahal yung ano, may kamahalan yung presyo ng baboy at saka kahit na mura yung presyo ng baboy ay andyan yung, yung baga suki mo na kumukuha. Kasi yung iba, pag ganitong season ng baboy, minsan kumukuha yan sila na maha, ganito lang na season. Pag wala, pag hindi season, wala. Mahihirapan kang kumuha ng buyer. So, pag magkaiba-iba yung ano mo, yung binibintahan mo ng baboy, magkaiba-iba yung buyer mo, so may possibility na pagdating sa magmura yung baboy, yung hindi masyadong mabenta, yung mura yung presyo ng baboy kasi marami yung mga baboy, may possibility yan na yung mga alaga mo ay hirap ka makahanap ng buyer kasi paiba-iba yung buyer na hinahanap mo. Buti kung may suki ka na ganun, pag magrasyon ka lang or kaya may, ang tawag dito, may gla-, mag live weight ka, kung all the, ano, yung suki mo talaga, yung komprador o yung buyer mo ay kukunin talaga yung mga alaga mo, mamura man o mahal yung ano, yung bilihan ng mga baboy or bintahan ng mga nag-aalaga. So, iwas hassle pag naka-live weight. So, pag punta dito si buyer, timbangin, tapos bigay yung pera agad. So, hindi yung sa rasyon na hintayin pa natin na kung kailan makatay at saka pa kikiluhin, at saka nga sabi nga ng iba, meron pang mga bawas-bawas doon, ganun. Pero wala, hindi na namin yan iniisip kasi rasyon yung sa amin. Minsan may iba talagang gumagawa niyan pero hindi naman din siguro karamihan, ano. So ganun lang. <clears throat> Pag rasyon dito sa amin ay mataas-taas yung presyo. Pero kung live weight, medyo mababa. Eh, kung, kung ako nga lang, kung meron kumukuha ng live weight na meron kukuha talaga sila na pag nag, kahit na mura yung ano, mura yung baboy, kahit na marami yung baboy at kukunin pa rin yung ala, yung mga alaga mo, talagang iguwa ko sa live weight kasi nga less hassle. <laughs> Pero ang kaanuhan lang dito is pag mag ganitong season sa mahal na baboy, oo, marami nagka, nagkakaanuhan yung mga buyer nag-uunahan pag live weight. Tapos pataasan yan sila ng presyo. Kung sino yung mataas, doon go si sealer, si ano, 'di ba? Si hograiser, 'di ba? Kasi nga syempre, isipin mo, oy, mataas sa kanya, bakit sa'yo ano lang, less ng ten o ganon. So syempre doon ka sa mataas. Paano pag mura na yung baboy, maraming baboy, at saka gusto mo nang ibenta yung, yung alaga mo, hirap, nagtatago yung mga buyer. Kasi nga mara-, sabihin sa'yo marami silang baboy, maraming stock, saka na lang, sa susunod na lang, hanggang sa, naku, abutin ng limang buwan, anim na buwan yung mga alaga mo, hindi pa nila nakukuha. Pero oo, mas ano, mas aabot ng ganong buwan ay ma, ano, mabigat yung kilo ng alaga mo. Pero naman, doon ka naman malalakihan sa ano, pinapakain kasi nga wala kaya nga mo nga ibenta dahil wala ka nang maipakain. <laughs> Tapos tatanggihan pa ng buyer kasi nga wala, marami daw stock, marami daw baboy. Eh, rasyon ko na lang kasi nga iniihaw-ihaw nila yan every day. Meron silang katay, kung hindi man karamihan, at least meron. So, kung meron kang suki, ay tsaka hindi yan tatanggi sa'yo kahit na magmahal or mura yung ano, baboy. O kaya marami silang, ano, marami silang stock na baboy. Pag suki mo ay hindi talaga yan tatanggi sa'yo. So, ganun yung kaibahan ng live weight at saka, uh, rasyon at saka ang ano talaga is meron ka talagang suki na kukuha doon sa mga alaga mo pag kailan mo i-dispose. Kasi pag magkaiba-iba yung ano, binibentahan mo, magkakaiba-iba yung buyer mo, yung buyer na yan, maano lang yan pag merong ganito, mata, mamihit, yung wala masyadong baboy, magpapakita lang yan sa'yo. Siyempre, tataasan ka niya ng presyo. Pag nag-go ka doon, asahan mo pag nag, ano, mag, <laughs> maraming baboy, sabihin sa'yo na marami siyang stock, eh anong gagawin mo sa alaga mo? Kakatay-katayin mo na lang, ikaw na lang magbenta. Parang ganon yung mangyari nun. So, dapat talaga meron kang, kumbaga, suki. Kahit na mura man o mahal, andyan pa rin yan. Hindi ka niyan iiwan. Ganyan ang nakakaganda nun. So, thank you for watching at sana meron kayong nakukuha na aral sa video ko. Salamat sa panonood nyo palagi. At saka, kung baguhan ka sa channel ko, please like and share to my YouTube channel para makikita nyo yung update sa ating mga alaga at masubaybayan nyo yung paglaki nila. So, see you for my next vlog. Bye-bye!